Ito yung papaya na kukunin natin ngayon at ating lulutuin. Uh, ito nga pala yung papayang lalaki. Kaya kahit putulin mo, hindi ka manghinayang. Tapos yung mga bulaklak, kasama yan sa pagluluto. Masarap yan. Oh, ayan na yung ating ginataang talbos ng papaya kasama yung bulaklak. Luto na. Ah, ito na yung ating ginataang dahon ng papaya. Kain tayo. No, kain tayo. Ang ulam ay dahon ng papaya. Hmm, sarap. Tsaka may galunggong. Ah. Pag gusto nyo, kung gusto nyo subukan, susulbutan nyo muna, pakukuluan nyo muna. Kasi masyado yan mapait. Pag hindi nyo pinakuluan.